Mga idol at kabayan, Pangulong Marcos may matapang na hamon sa China matapos ang paulit-ulit na pahayag na dapat nang alisin ng Pilipinas ang Typhon Missile sa bansa. Matapos tanungin ng media si Pangulong Marcos Junior sa pahayag ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning na dapat na daw iwasto ng gobyerno ng Pilipinas ang maling pinaggagawa nito sa lalong madaling panahon sa pamamagitan ng pag-alis ng U S missile launcher sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos Junior, hindi nito naiintindihan ang mga komento ng China tungkol sa U S Typhon Missile System dahil hindi naman nagbibigay ng komento ang Marcos administration sa mga missile system ng China na ilang libong itong mas malakas kung ano man ang meron sa Pilipinas. Ito yung pinupunto natin mga kabayan, sa dami ng mga missile at nuclear arsenal ng China, bakit sa U S Typhon Missile big deal sa kanila? Wala ba silang kakayahan na supilin ito o patunay lang na ang kanilang mga armas ay peke lamang? Hinamon ni President Marcos Junior ang China. Ayon kay P B B M, inilatag nito ang mga kagustuhan ng Pilipinas laban sa China. Una, tigilan ng China ang lahat ng pag-aangkin sa mga teritoryo ng Pilipinas. Pangalawa, itigil na ng China ang pangharas nito sa mga Pilipinong mangingisda at hayaan silang maghanap buhay. Pangatlo, itigil ng China ang pagbangga sa mga barko ng Pilipinas. Pang-apat, itigil na ng China ang pag-water cannon sa mga Pilipino. Panglima, itigil na ng China ang kanilang pag-laser sa atin at itigil na ng China ang kanilang maagresibo at sapilitang pag-uugali laban sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, kapag ang mga ito ay tinupad ng China, ibabalik ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang Typhon Missile sa Amerika. Ito na siguro ang napakalakas na pahayag ng Pangulo ng bansa laban sa China. Alam nito ang kahinaan ng China at dahil dito mas malinaw na ang Typhon Missile System ng Amerika na nasa bansa ngayon ay tatagal pa dahil sigurado wala ni isa sa anim na mga sinabi ng Pangulo ang tutuparin ng China, lalo na pagdating sa pag-aangkin ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ng Pangulong Marcos Junior?
Your comment on the alleged uh, Chinese spies in the country and uh, the opposition of China for of the ty- Typhon missile system?
Oh, well, I'm, I don't understand the comments on the Typhon missile system. We don't make any comments on their missile systems, and their missile systems are a thousand times more powerful than, than what we have. So I don't understand. Um, you know, it's, uh, I, let's make a deal with China. Stop, stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our, our people. Uh, stop firing, uh, firing lasers at us. Uh, and stop your aggressive and coerc-, coercive behavior. And we'll return the Typhon missiles.
Tigil nila yung ginagawa nila, babalik ko lahat yan.
Thank you, Thank you po, sir.
Thank you.
Sa ibang balita naman, kinumpirma ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Brawner na ang naval base sa Subic at Palawan ang tinatarget ng mga espiya ng mga Chinese nationals.
Intelligence, surveillance, and reconnaissance operations. So yun po yung uh, focus natin. We, we know for a fact that this, this uh, images, this video uh, that they are taking are being sent, transmitted somewhere else. No? Pero hindi pa natin po alam kung saan, ano yung uh, receiving end. That is why we cannot yet conclude that. No?
Uh, follow up lang po, sir. So, is this case related or is this group related to the first case po?
Yes.
Ah, so, part sila of the...
Yes. Uh, and uh, katulad po ng uh, nabanggit ko, ano, uh, this is perhaps just the tip of the iceberg. Marami pa ho tayong uh, pwedeng uh, mahuli na mga ganitong activities, no? And we are in the uh, in the process of also uh, building up the intelligence against these other activities.
Yes, sir.
So, uh, last question, sir. Uh, so, hindi pa po na-establish kung ano talagang information, sir, ang nakakarating doon, ano, at kung saan dinadala? Or meron na bang somehow idea because of the first, yung sinasabi nga na road surveyor na nagta-transfer, na kumukuha na information sa Camp Crame, Camp Aguinaldo, di ba, nabanggit po before. Ito po ba may na-establish na na information na nakuha, sir?
<clears throat> Yes, definitely yung nakita natin dito sa video kanina. Uh, and the pictures, no, actual na, well, yun yung mga pictures po nung, nung ating uh, naval detachment uh, dun sa Ulugan Bay. Uh, so kaya po, pati rin po yung mga pictures ng Coast Guard, uh, both dito sa Manila Bay and dun sa Ulugan Bay sa Palawan, ay uh, ito po yung mga kinukunan nila ng mga pictures. Even the configuration of the uh, yung ating naval base, kitang-kita po dun sa drone drone nila, no? So of course, um, this information are very dangerous. Uh, we consider them very dangerous to national security. Dahil of course, pagka uh, napunta po ito sa uh, ibang kamay, yung mga information na ito, this could uh, be very dangerous for our personnel in the base and also those on board our ships. No?
Thank you, sir.
Sir, on the uh, second question, the information are actually being sent real time, no, real time, hindi po delayed. And uh, of course, kung real time po 'yun, alam nila kung saan yung mga barko natin, alam nila kung uh, anong oras umalis. Kaya nga po pala, no, we were uh, wondering at first, uh, a few years back, kung bakit uh, tuwing nagre-resupply mission tayo, pag alis pa lang nung uh, barko natin, eh, alam na nila. No? So we found out that uh, from the very start, ay namomonitor na pala nila. Uh, so we did not just uh, find this one uh, C C T V. Marami pa hong nakalagay. No? Meron kaming na- nakita at least apat pa na mga C C T V na nakakalat po dun sa Ulugan Bay. No? So uh, of course, uh, uh, we were alarmed by this. Kaya't uh, as early, as early as twenty twenty-three, twenty twenty-four ay talagang nagmamanman na po tayo dyan.
For uh, General Brawner, in relation to that, meron na po, ka- po ba kayong na-pinpoint na specific RORE missions na possibly na-compromise dahil po sa monitoring na to?
So in line with that, uh, we believe that uh, as early as twenty twenty-three, they were already monitoring all the uh, activities of the Navy and the Coast Guard in Ulugan Bay. No? Kasama na dito yung ating uh, RORE operations.
So bali po lah- lahat po ng RORE missions beginning twenty-three, possible.
Possible. Yes, possible.
And and follow up lang po, since they were also monitoring Manila Bay uh, Coast Guard uh, activities, ano naman po yung possible uh, implication nun? Ano po bang mga activities yung sensitive po sa Manila Bay?
Well, of course, uh, nakikita nila yung mga barko ng, uh, ng uh, Coast Guard, kung kailan umaalis, kailan bumabalik. So they can monitor the number of uh, Coast Guard ships that are in the West Philippine Sea at one time, at any one time. Uh, napapattern nila, no? Nakikita nila yung uh, pagpasok uh, sa Manila Bay, kung ilang ilang araw uh, nandyan. Let's say, kailangan mag-resupply, no? Na, nakikita nila halos lahat ng mga details na ito. And all of these details can be used uh, for their planning purposes, uh, for whatever operations that they want to do in the future.
Uh, sir, sir, bale po yung monitoring in Manila Bay, it helps in learning the routes po ng mga ships, tama po?
Yeah, routes, uh, schedules, equipment, personnel.
Okay po. Thank you po.
Laban Pinas.